Kaugnay ng bagong strain ng coronavirus, makausap po natin live sa studio si D O H spokesman Asec Eric Tayag. Doctor Tayag, good morning.
Good morning, Igan.
Uh, may dapat ba ikabahala ang publiko dito sa bagong strain po ng ano, novel coronavirus?
Unang-una muna, Igan, gusto nating paliwanag itong novel or new coronavirus twenty twelve, ang tamang pangalan at hindi po SARS-like, ay inalerto na ng World Health Organization ng mga bansa kasama na po tayo.
Oo.
Mm-hmm. Sapagkat itong huling tatlong pasyente na na-identify sa United Kingdom, mm-hmm. eh nagpatunay for the first time na pwede pala ang person-to-person transmission. Subalit, mm-hmm. hindi naman siya highly contagious sa ngayon. Kaya nga ang aming kalihim, Secretary Ona, ay nagpauna na sa mga ospital na mag-report ng mga kaso, lalo na yung mga nalalagay po sa intensive care unit at hirap pong huminga.
Uh, bukod sa hirap ng paghinga, ano po mga sintomas nito, Doctor Tayag?
Maliban sa hirap mag, uh, huminga, maaari hong magkaroon ng lagnat o kaya nag-umpisa muna sa sipon yan.
Mm-hmm.
Uh, ang coronavirus ay isa ho yan sa mga virus na sanhi ng common cold. Mm-hmm. At uh, nung twenty oh two twenty oh three, nagkaroon nga tayo ng SARS o Severe Acute Respiratory Syndrome kung saan maliban sa hirap sa paghinga ay meron pang gastroenteritis o diarrhea. Yung nakikita natin ngayon ay walang palatandaan na SARS siya.
Ah, okay.
So ibig sabihin eh hindi po katulad to ng SARS.
Mm-hmm.
Kaya nga nililinaw ng W H O ang pangalan dapat ikabit ay Novel or New Coronavirus twenty twelve.
Okay, uh, anong gagawin? Kung kunyari, may maramdaman doon sa mga sintomas sa binanggit nyo, doktor.
Uh, uh, uh.
Yung pasyente, ano agad gagawin niya?
Mahirapan tayong malaman kung yan na nga ay yung novel coronavirus. Kaya nga ang abiso po namin sa mga ospital pa lamang po at uh, naghahanap pa rin po tayo ng kaso dito sa ating bansa. Mm-hmm. Sapagkat uh, inalerto na po tayo ng W H O. Sapagkat uh, katulad dyan ng ordinaryong sipon, ang paghuhugas ng kamay, pagtatakip ng ilong bibig, pag tayo bumabayan umuubo, ay makakatulong.
Ah.
At kung may sakit po kayo, mas mabuting manatili kayo sa loob ng bahay mm-hmm. para wag na po kayo makahawa at umiwas po sa mataong lugar.
So, sapat yung mga paliparan natin, daungan na nanggagaling Europa para mabantayan kung merong mga kababayan tayo meron ng virus na ito.
Uh, hindi lamang sa novel coronavirus twenty twelve, uh, Igan, ito ay routine ng procedure sa ports of entry natin.
Oo. Mm-hmm.
Anong mga pasahero na dumarating sa atin, ini-screen po natin talaga para kung kailangan nilang ng isolation sa ospital o manatili sa bahay, ay mabigyan po natin sila ng advice.
Opo. Opo. Okay. Asec tayo, ngayon po, samantalin na rin natin, ano? Malapit na rin ang summer, at uh, ano ba yung mga sakit na dapat ipaghanda ng ating mga kababayan?
O, sa summer po may anim na S tayo para matandaan ng mga kababayan.
Anim na S. Okay.
Opo, uh, sore eyes, uh, sunburn, siyempre mga pupunta sa mga tabing dagat.
Nako. Ah, syempre. Oo.
Uh, sakit sa balat, sa kakulangan ng tubig.
Aha.
Sipon, ubo, bagamat sa tagulan, dumarami niya. Meron na rin at uh, magpapasok na kasi ang influenza season.
Sipon ubo. Mm.
Uh, sukat, sukat pagdudumi, gastroenteritis, diarrhea, at uh, syempre yung sakmal ng aso.
Okay. Ah, pag summer din, no? Uh,
Marami po kasi yung mga bata maglalaro po ngayon, tapos na yung eskwela, magbabakasyon na, eh marami makakagat ng aso, kaya nga nananawagan kami doon sa mga may-ari ng aso, pabakunahan niyo po yung mga aso po ninyo.
mm-hmm. Okay. Huli na lang po. Kayo ba'y mag-Harlem Shake? Uh...
Pinag-aaralan pa natin yan.
Ah, okay.
Pero mahilig ako sa buko shake.
Ah, oh, summer na rin. Kailangan yan. Doc, salamat ha. At uh, tatawag uli kami sa'yo.
Maraming salamat, Igan.
D O H uh, spokesman Asec Eric Tayag.